Hello everyone! Welcome again to my page. So for today's video ay isi-share ko sa inyo. Guys, lagi ba kayong nasisindan ng mga malalaswang video sa Facebook? Lagi ba kayong natatag ng inyong mga friends na kahit hindi nyo kilala sa Facebook, tinatag pa rin kayo? Dahil dyan sa settings nyo ay hindi nyo yan na screen. So sa video na to ay isi-share ko sa inyo guys kung paano nga ba matag tayo ng ating mga friends pero hindi siya makikita sa ating newsfeed o timeline. So guys, this is very important, lalo na yung mga Facebook natin ngayon ay lagi tayong tinatag na hindi natin kilala sa Facebook. So para hindi tayo yung ating mga Facebook is makikita doon mga malalaswang video, di ba? Lagi nyo nakikita ng mga ganyan na para mga something, and then doon kayo tinatag na hindi nyo naman kilala yung mga tao ngayon. So sa video na to guys ay isi-share ko sa inyo para hindi makikita ng mga friends ninyo dito sa inyong newsfeed ang mga video na yan, or mga kung mayroong nagtatag sa inyong mga kontrabida sa buhay mo. So ganito lang guys, open lang natin itong Facebook app, and then kapag nandito na tayo, the same guys sa profile, itong ginamit ko is page, so same lang sila ng process ba yun? Basta yan yun. So dito guys, i-open niyo yan and then i-click niyo itong gilid na may hamburger line, a burger line. And then kapag napunta na kayo dito guys, i-click niyo itong settings, diba? And then i-open natin yung settings na yan para masolve na yung mga problema natin guys about lagi tayong tinatag na mga minsan yung mga kontrabida sa buhay natin, yung tag-tag pa tayo. Ayan. Pag napunta na kayo dito, is i-click nyo yung page and tagging. Sa profile, ganun din guys, makita nyo yung tagging doon. So medyo nag-loading tayo guys, mahina yung internet ko, baka dumating na si Bagyo. O ayan, bumukas na siya. And then kapag napunta na kayo dito guys, dito tayo sa tagging. Who can see post your tag in on your page or profile. So sa akin, para ako lang ang makakita niyan guys, ito, only me ko. So mas maganda i-only me talaga siya kapag ganito na settings para ikaw lang mismo ang makakita ng mga tinatag nila before ma-display doon sa iyong Facebook page man yan o profile. So mas maganda i-only me ninyo. Yan. And then, dito naman sa reviewing, review tags people add to your post before the tags appear on your Facebook. So ito guys is i-click ninyo yan and then makikita niyo yan dito, review tags on your post. So ibig sabihin, i-review mo muna ang mga video or photo na tinatag sa'yo before Before siya mag-post guys, oh, di ba? So i-on ninyo yan, ganyan yung setup. Next niyan, yan yung pinaka-importante guys at yung pangatlo. Next is review post your tag in before the post appear in your page. So review post your tag in. Ayan. Dapat naka-review post your tag in ka, o diba? Dapat naka-blue yan. Ito yung mga guide natin guys para hindi tayo matag automatically doon sa ating newsfeed o sa timeline. Instead, meron siyang area kung saan lang natin makikita ang mga tinatag sa atin. Matatag pa rin tayo guys, pero at least ikaw lang ang nakakaalam, ikaw lang makakita ng mga nagtatag sa'yo. And then, meron lang area, hindi siya mapupost sa inyong newsfeed o sa inyong timeline unless kung gusto mong i-display doon o i-share sa timeline o newsfeed mo. Kung ayaw mo naman nagustuhan guys, pwede mo siyang i-hide o delete. So, ayan. So, saan ngayon mapupunta ang mga tinatag sa'yo? So, ayan, ganyan yung settings natin guys ha. Dito sa tagging, you can see you post your tag in your page, only me. Review, dito sa reviewing, naka-on, dapat naka-blue. Dito sa review post your tag in before the post appear on your page, dapat din naka-on yan. So, ngayon is hanapin natin kung saan na. So, mag-back lang tayo. Saan napunta yung mga tinatag sa atin ng mga video o photo. So, hanapin natin guys. So, mag-back lang tayo. So, dito sa aking profile, ayan, sa aking sa page, o diba? Meron pa, i-click ninyo yung profile and then i-click ninyo yung tatlong dot dito sa gilid. Tapos, makikita ninyo yung review post and tags. O, diba? I-click lang natin yan. O, diba, nandito yung mga post guys, text, video, post. Yung sa akin isa lang kasi hindi siya video. Nandito yung makikita dito guys kung sinong nagtatag sa'yo. And then, makikita mo guys kung gusto mong i-hide o i-add mo to your page. Kung gusto mong ma-show doon sa page mo, sa timeline, sa newsfeed mo, makikita ng mga followers mo or friends. So, i-add to page mo. Pero kung gusto mong i-hide dahil hindi mo gusto, so i-click mo lang yung hide. Ayan. O, diba? Ganyan. O, na-hide, nawala. So, ganyan lang. So, ganyan kung gusto niyo i-hide. Kapag namang gusto mo namang i-add to post, doon mo lang i-click din yung add to post. So, ganyan, dito mo lang makikita lahat ng pinopost ng mga video, picture, or text post ng ibang tao na gustong i-tag ka. So dito mo yan makikita, di ba? So ngayon wala na. So isa lang yung naka. So ayan, I hope meron kayo natutunan sa video na to guys. So para hindi siya mag-appear ng dito mismo sa iyong newsfeed. O, mas safer na yung Facebook mo at yung page mo. So ganyan lang guys. I hope meron kayo natutunan sa video niyo. Thanks for watching.